Ano yan? Ah.
Yung ngipin ko yan. Istorbo ya pa yung ngipin.
Uy, magandang buhay. Ayan na. Nabutas na pala nila. Ano nang gagawin, Sal? Ha? Mag-aasinta na. At least makulong na yung dapat ikulong. Problema ko yung sabi ko pa naman sisimentuhin ko yung ano. Ito. Maintindihan to. Mga bota. Hindi. Bakit? Ayan. <laughs> Nalaglag na naman, oh. Saan ba si Papa Yam? Ah, wala si Papa Yam. Daming bumaba na putik, oh. May bumaba. Ah, lakas po yung ulan. Ayan, oh. Tingnan niyo yung mga lupa, putik. Para saan yung inaano nila? May nagtatrabaho sa kumpanya niyan? Na? Sina Junjun? Ah, pati si Nelnel. <clears throat> Para saan daw to? Ah, wala pang ano to? Ah, wala pa palang buhos to. Dapat bago. Sabagay, paganda na naman daw ang panahon eh. So, ibig sabihin, pag umapaw yon, makakarating dito yung tubig. No? Ganun nga, sabi nga ni Papa Yam, ganun ang mangyayari. Pagka naka-maximum yung tubig doon, makakarating dito. Pero hanggang dyan lang siguro, hindi naman na makakatawid doon yung ano. Okay na din. Makakarating ang isda dito kung ano. Bagay, lagyan na lang ng net. Kaya lang, baka mapuno naman ng mga dahon, mga ano, ano. Lagyan na lang ng harang siguro para hindi makatawid yung isda. Ayan, may sibol na, oh. May sibol. Ah.
Day off si Kongkong. Sakit daw yung likod. Ah, yung ano, yung tuhod. Namamaga, gout, mga Kafarmer. <laughs> Gout. Rayuma, patay na. Oo, ayan, narayuma si Kongkong. Ayan, imagine niyo yung dagat ng Masinloc, ng Zambales, ano, Olongapo, Subic, kung gaano kalakas po yung mga alon. Sigurado malakas. Imagine nyo nakakarating dito yung hangin ng habagat. What more doon sa dalampasigan. Yun po yung iniisip ko. Kaya wala talaga tayong mapupuntahan pa. Unless pumunta tayo ng Casiguran, Aurora, para kumuha. Baler yan, mga ganda ang mga isda ngayon dyan. So, tingnan nyo kung gaano ka ano, dapat maasintahan na po nila to ng maayos kasi tingnan nyo man yung tubig po ay halos isang dangkal na lang sa butas. 1.5 dangkal. So yan naman po ay nangangailangan pa ng matinding ulan bago maabot naman yan. So kailangan natin na maano yan, malagyan na po ng asinta kasi lalabas na doon. Tingnan nyo yun dito, may butas doon. Ang mangyayari niyan, isasara na namin yon. Paano kaya ano? Kung may pump lang siguro na pag nasara na namin, may pump out na namin yung tubig dito. Pwede, submersible siguro. Ayan. Di rin naman, di pwede. Taas na kasi ng tubig. Sayang naman yung tubig kung papakawalan natin. Sayang, sayang naman po.
Abangan nyo, baka magdagdag pa po ako ng ayungin dahil ako'y adik na adik sa ayungin dahil <laughs> nakita ko kasi ano, kulang na kulang pa po kasi. Sa sayang naman kung 'di ba? Hihintayin na natin sila. Slow grower po kasi ang ayungin. So hindi siya kagaya ng tilapia na mabilis pong lumaki. It will take siguro 6 months daw bago marketable size. Pero hindi ko alam kung gaano kalaki yung marketable na yon. So buti na lang naka-shortcut tayo dahil hindi fingerlings ang binili natin, di ba? Ayungin na eh. <laughs> Laki na. Kaya ayun pa kumakain mga kafarmer. Kaya baka abutin lang tayo ng 3 months lang, 3-4 months. Pwede na siguro tayong mag-check kung pwede nang ano, 'di ba? I-market. So mabilis lang naman po, may pwede na nating by bingwit o pwede tayong gumawa ng bubo trap. Lalagay tayo ng mga ilang ano dyan kung talagang medyo malaki ang orders natin. Dito lang naman sa tindahan natin i-offer yon para naman makita natin yung kita talaga. Eh, alam niyo naman, di ba? Dahil mahirap maghanap ng ayungin, o sa mga maghahanap ng ayungin na ano, eh meron dito kumbaga. Pero hindi pa po tayo mag-ayoko din naman pong magbilang ng sisiw kasi wala pa naman talagang nangyayari pa, di ba? Na ako lang naman po excited dahil nakita ko talaga kumakain, masisigla. Hindi yung parang lulugo-lugo, nahihilo, na ano. Kita natin na talagang nag-enjoy na sila sa kanilang environment dito sa pond. Eh, lumalakas ang loob ko. At ako naman masaya. So, yun lang naman po mga ka-farmer. Kaya sabi ko, sayang naman, dagdag tayo ng another 5,000 siguro pieces. O, malaking bagay. Para medyo marami-rami naman po ang ating inaabangan. Ang feeding naman yan, gagastos tayo, kaya ibebenta ko talaga kasi may gastos na po eh. Siyempre hindi naman pag wala pong gastos eh, pwede naman natin ipamigay o 'di ba, pang tropa lang na ano. Pero ito dahil unang-una mahal din po yung similya, magkano na ba nagastos natin sa pond? Nasa mga 30 na siguro din kasi yung 17,000 first drop, more than pala, almost 40 na. 40 plus. So imagine, parang tayo nagpalayan ano. So 40,000 na po ang nailabas, wala pa po yung ipapakain pa natin. So kailangan makabalik din naman po yung kahit papano. So ayun, kaya iaalok po namin yan. Ang gagawin namin, siguro Hahanap kami ng special na lutuan na naka-arrange na sila doon, pag paksiw, pag may order. So isa-serve namin as is na yun na yun. Nakaluto na na andoon, hindi na po aalisin kasi syempre madudurog do. Ganon. Hopefully ay mangyari. <laughs> Isa sa mga ano natin, additional ano po yan. Mga na-vision natin na pwede, 'di ba, na mangyari dito sa ating fish pond kasi kung pang business po ito, napakaliit na nito, hindi na, libangan na lang. So nag-iisip ako kung paano ko magagamit itong fish pond, hindi lang sa palamuti, hindi lang pang-attract ng tao, which is pang-attract, okay na rin naman eh, 'di ba? So pang business din, kung malay mo makapagbigay din lang mo ng kahit konti, 'di ba? Libangan at the same time may perang pumapasok pa unti-unti, di ayos na rin, 'di ba? Hindi pa rin lugi mga farmer. Yeah, yun ang isa sa mga naisip ko. Kaya ako pinupush yung ayungin kasi yung tilapia masyado na pong common eh, 'di ba? Ba't ka pa mag-aalaga kung pwede ka naman bumili sa palengke, 'di ba? So eto ayungin, wala kang mahahanap basta-basta at mahirap pong maghanap ng good size. Sabi nga ni Kafarmer Randy Meneses, brother, dito nag 800 yung kilo ng talagang gusto mong size na sasabihin mong ito yung panalo. Pero yung mga maliliit nasa 300 to 500, pero maliliit lang yon sabi niya. Pero yung good size talaga na mga 3 to 4 fingers siguro daw, 3 fingers sabihin mo na, nasa 800. Bagay si Nanay Conching po yung ano 700 benta niya eh. Mahal, mahal yan nak, sabi niya, yung wala pang 3 fingers halos eh. So ayun po, kaya sabi ko it's worth it naman po yung paggagamble natin na sana, no. Pero at least po na andun umuusad, di ba? Nakita nyo naman ngayon, naglagay tayo. Although may mga namatay, given naman dahil talagang mahaba yung biyahe at malalaki na sila. Ngayon nakita natin kumakain, so umuusad eh. Ang hintay na lang natin yan kung lalaki ba, 'di ba? Pag lumaki naman, susunod natin hihintayin, kagaya ng sabi ko, paulit-ulit na lang, eh makaikot ba ng isang taon? So yung pag-ikot ng isang taon, meron naman tayong solusyon dyan. Pwede tayong maglagay ng submersible pump para may oxygen sila na pumapasok na tubig na malakas yung bomba. So malaki ang tulong nun sa kanila. At the same time, pwede tayong magpatambak ng magpatambak ng kangkong para mayroon silang taguan for their shelter naman pagka mainit ang panahon. So yun mga nakikita kong pwede nating gawin na Para ma-prevent din natin yung fish kill kung sakali man na, 'di ba? Yun ang kanilang magiging kalaban. Red tilapia, wala tayong masyadong ano dyan dahil yan naman eh, nasubukan na natin. <laughs> Maliit nga ang pan, napalaki namin doon sa kay mama. Red tilapia po ang unang-una namin inalagaan doon. Napalaki namin yun, nakagapalan. Na, nakain pa ni Frank yun, paborito ni Frank yun. Nung mga early years niya sa amin. Pag nagbabakasyon, yun, gustong-gusto niya. Very good taste, ha? Oh, yan ang sabi niya noon. Ayan, ay balikan natin tong trabaho. Kailangan bago umapaw, Sal. Ne. Maisara na natin yan. Kaya lang ito, paano kaya natin gagawin ito? Na.
Alin po?
Ito, masasara kaya, paano?
Sandbag po yan. Tapos tatambakan naman po yan eh. Tatakpan ng sandbag yung ano, butas. Tapos tambak.
Lupa.
Oo, oh, hindi na lalabas yung tubig.
Problema, paano mo tatambakan ngayon, ano? Oh, sandbag nga, pwede siguro.
Maliit lang naman yung butas po yan. Isang ano block lang.
Oo. Bagay. Ganun na lang ang gawin. So ayan, ako'y maghahalo. Naku, ganda ng ating ano. Ay, mamaya <laughs> pupunta na. Dito pala tayo sa <laughs> Kafarmer Channel. So ayan, balikan natin sila. Si Papa yan, busy busy. Native na manok, ano kayang gagawin niya? Ang luto sa native na manok. Ayan, balikan naman natin yung ginagawa nila. Tama na, ano si Papa yan. Kailangan ko na yung ma-explain sa kanya yung ano eh, yung kailangan namin magawan din ng paraan dahil medyo mahaba pa po ang tag-ulan. Ay, sayang naman, nadaganan yung talbos, oh. May nagbababa ng ano? May nagbababa ng daanan yung talbos. Di ko pa kasi pinitas. <laughs> Dadaanan talaga ng gulong yan. Oh, ayun. Dinaanan ng gulong. Haba pa naman. Pera na naging ano ba? Bato. Ito, ayan, namamatay po sila. Gawa ng nabali. Mga farmer, bali. Yan, oh, mga nabali yan. Ayun, oh, bali. Lakas ng hangin eh. Sana itong ating inano na calcium nitrate ay makapagbigay po ng added boost sa kanila. Ang bilis na tunaw, oh. Tingnan nyo. Ang bilis pong natunaw. Natutunaw siya. Ambon-ambon lang ng konti. Lusaw na. Ayan.
So, masisipsip naman po agad ng ating halaman yan. Abang tayo ng mga after 4 days, makikita na natin yung difference. Tapos may sunlight. Bukas baka mag fish amino tayo. Kasi kulang po talaga yung nutrients ng lupa. Pansin ko eh, sa kulay pa lang po ng dahon. So ano tayo, weak yung ating lupa na nakuha. Yung ipot ng manok, kailangan talagang haluan ng ano, carabao manure. Tapos nakakarating na po dito daw yung mga red tilapia. Yun lang, paano kaya namin tatambakan ito at haharangan? Sabi ni Papa Yam, sandbag daw. Pero may mga nakarating na pong red tilapia dito. Ayun lang mga ka-farmer. Kaya medyo paano kaya natin gagawa ng paraan? Nakalabas na pala isda rito. Oo. Red tilapia. Red tilapia. Ganda sana yung delivery nung nakaraan na ayungin. Alang, daming kuskus balungos. Nabubuisit ako. Doon na lang tayo sa dati mortar. Eto Papa Yam oh, sinasabi ko sa'yo. Dito kahapon, ay nung sa linggo, nagtulak kami ng sasakyan.
Saan ang pinapabuhusan mo dyan?
Ito sana, oh, mga konti lang. Ito, dito kami nagtulak, oh.
Yan dito.
Oo.
Ayun, pag ganyan.
Oh, kahit konti lang na ganun. Kasi dito nag-aano sila eh, nagmamaniobra yung iba eh. Sabagay, talagang saturated yung tubig ng ulan eh, no?
Ano eh, babad na rin eh.
Kaya lang nai-stuck dito yung tubig. I-stuck yung tubig. Pati yung dun, medyo pa-plancha natin ng konti, malagyan pa ng konting graba.
Hmm. Eh, yung pang ano yun, mga nakasakong yan.
Sabado, Linggo.
Yung may graba at saka ano yan eh.
Pabuhos natin ulit. Talagang medyo ano, medyo, sabagay, nung grabe naman kasi talaga ulan.
Ay, tapos na.
Talagang ano eh, talagang bugbog yung lupa.
Ha? Paalala mo yung bagyasan, eh, ako paalala mo. Ha?
Ano yan? Ah,
Yung ngipin kuya. Istorbo yung ngipin.
ipil.
Ano pa sagad ko tabas ko eh. Papasagad niya po kanya.
Hindi, sinagad niya, di ba? Hindi ba?
Hindi yan, tatamaan pa sa sintada.
Ang laki ng puno nito. Paano gagawin yan?
Hindi, puputulin din yan. Kaya lang, unahin na yung asintada dito.
Siya pa rin ang magpuputol.
Hmm.
Siya pa rin ang magpuputol. Asinta. Sana wag nang ulanin na babar down, ano?
Nalaro ninyo ba't yan kaya sa tilapia na rin mga laki?
Kaya po korpi. Kaya pati kulay.
Oh, red tilapia, laro mga
Ha? Kulay pula, maliliit. Oh, red tilapia.
Kaya wala na.
Ang dami ko yan, dalawa.
O, grupo na eh, grupo. Oh, red tilapia yon. Paano kaya natin anuhin? Sayang kasi yung tubig, ang taas na eh. Hindi pa pala nasimentuhan to, no? Doon pa lang pala yung nasimentuhan. So yun dito, okay na. Pag-asinta tayo. Kulang tayo ng tao. Up!
Namulan eh, mga ano yan eh.
Patay.
Iwanan yung korte niya. Bubuhusan na lang, biglang lumakas ang ulan.
Next week daw, maganda panahon. Pahinga ang habagat. Init naman ang kalaban nyo. May diretso ba ang tubig? Pag ganun ba siya?
Yan, makuha tayo ng bike trapper.
Ayun pala eh. Pwede pala eh. Pababa pala eh, no? Kaya lang may sibol na kasi. Kaya ayun, may pangbuhos sila. Magbubuhos sila. Pag walang ginagawa si Rambo, mapayam, katay-katay din pag may time. Ubusin na natin yan. Kakasakit pa pag tagulan, ano? Gagawin na lang natin tong compost, ano? Compost area. Gaganda pa naman ng darag. Napakaganda ng darag. Yan, oh. Gaganda ng darag natin. Ayun, oh, mga naglilimlim. Ayun, oh. Mga purong darag yan. Ito, oh. Yan, oh. Dalawa na yan. Ayun pa, oh. Purong darag. Ayun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mga 12 pang darag natin. Ito pa. Mga babae, darag. Lalaki, wala na tayo. Dahil nakatay na po yung mga darag na lalaki.
Mahal din ang bintahan yan ha. Mga darag na ano. Yan daw ang pinakamasarap na native chicken ng Pilipinas. According to, hindi po sa akin yan. Uy! Karagol na. Uy! Bar down. Bumabagsak. So ayan, mag-ano na po sila, mag flooring muna. And then sana bukas makapag-start na po sila ng asinta. Makapag-asinta na. Makapag-asinta lang and then asinta na muna to hanggang dito sa flooring po nito. Ayan. Tapos siguro yun dun muna maayos natin. Tapos tawid na tayo dito. Mangyayari niyan, baka sila-sila na lang uli yan. Back to ano. At yung mga import natin medyo pahinga na siguro. Goodbye na muna. Dahil bigat din ang pasahod ah. Masyadong marami. <laughs> Okay na rin kasi laki na rin pong bagay yung nagawa natin na, di ba? Kapag bigay tayo ng trabaho, pag riprap, pag ano. So back to ano na lang ulit. Hindi ko lang alam kung sina Junjun hanggang kailan doon kasi ilan sila. Junjun, Nel Nel, Rizal. Si Dexter hindi ko alam. Galing si Dexter sa ano, sa Kisame. Kailangan natin yan sa Kisame. Kasi si Rizal, si Jomar sa kusina ito eh. Pagka emergency sarsa tsaka yung preparasyon po sa kainan eh talagang busy din po sila. Si Kongkong sa halaman naman. So ilan na lang pong magtatrabaho din. Okay na. Ganoon na lang. Grabe ang lakas ni Habagat. Dapat tayo makukuhang isda nito. Lakas ni Habagat. Grabe. Namimiss ko na yung post nung nag-re-reels sa Narra Palawan mga ka-farmer. Narra Palawan, isa sa mga bucket list kong mapuntahan. Pero ang gusto ko sana, pag pupunta po ako doon, mag-i-stay kami ng ilang araw. Gusto kong magluto. Dahil hindi po pwedeng hindi ako bumili ng isda ng mga naandoon. Talaga naman, ang mumura. 140, lapu-lapu 200, sariwang sariwa, pula pa. Imagine. Di ba? Yung mga bitilya, mga 140 lang, 180. Eh, samantalang dito magkano na po ang bentahan? 380, 350. Tapos sa ano pa ba, mga isda na nakita ko? Lapu-lapu. Sapsap nila doon mga ka-farmer. Alam niyo kung magkano? 80. Nagsi 60 pa.
Sapsap na lawayan yun ah. Yung presyong 350 dito sa Luzon. Napakamura doon sa Narra, Palawan. Sabi ko nga, sarap naman ng mga nakatira doon. Ang sarap ng buhay. Hindi mo kailangang, alam mo yun, hindi mo kailangang magdala ng malaking pera. May dala ka lang na 100 pesos, makakasurvive ka na ng pangulam mo sa gabi. Pag sinwerte ka, may almusal pa. So ayan po mga ka-farmer, ang tubig natin, ang taas na. At meron na daw pong red tilapia ang lumabas. Patay tayo. Ayan. Oh, wala tayong magagawa. Ayan, may kalapati si Rambo. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.